Panliligaw ni Paulo Avelino gagawin ang lahat para lang mapasaya ang aktres na si Kim Chiu. Matapos ngang mapabalita na nanliligaw ang aktor na si Paulo Avelino kay Kim Chiu, pinagkaguluhan ito ng mga fans at netizen sa social media. Samot-saring mga tanong mula sa mga netizen kung bakit nga ba ulit nanligaw ang aktor bagkus kakagaling lang ni Kim Chiu sa hiwalayan. Makalipas nga lang ng isang araw ay nakita ng mga media interviewer ang aktor at dito nagkaroon ng pagkakataon na tanungin ito kung ano ang kanyang dahilan. Sinabi nga ng aktor ay wala na siyang ibang dahilan kundi ang mapasaya lamang at makasama ang pinakamamahal niyang babae sa mundo na si Kim Chiu. Inulan naman ng papuri ang aktor galing sa mga netizen at sana daw tuloy-tuloy na ito at para hindi na din mangyari ang nangyari sa dalawa ni Xian at Kim.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.